Ano ba? Yung mga lakwatsirang gala. <laughs> Lakwatsirang gala. Saan tayo? Bakit diyan? Ulan. Ha? <laughs> Kaya nga. <laughs> O, bus. Oh. Ayan ang baha. Ang layo-layo ng nilikuan namin. Tapos pag dito baha din. O, asa na? Ayun. Siyempre, maglakad tayo, baha. Ayan. Naglakad na kami sa baha. Binaha-baha. <clears throat> Nandun na si Kuya Nonoy. Baha. Oh my dagat. Kami sa PGH. Sa ano to? Garahe.
Rain in Manila, hindi kita marinig.
Yung umiwas ka ng baha. <laughs> Baha. Lintik! <laughs> Ay! Diyos ko! Ano ba yan? Ayan. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Woo!
Okay?
Uy naman.
Okay talaga.
Diyos ko po, Panginoon.
Tingnan mo yung kawawa. Sugat kasi yung paa ko.
Lakad! Lakad kasi!
Kayo dyan, ah!
Tara, tara, tara. Hindi ah.
Ganun mangyayari sa atin. Tara. Bigyan mo kay Mama kasi mahirap ano yun. Hop.